Honda Click 125. Titignan natin kung kaya niya gamit ang kanyang motor na Honda Click 125. Magaling. Yun o. Ayan na, para sa lahat ng mga naka Honda Click. So, ganun lang. Kadali. Mag-skills assessment dito sa JoyRide. Dalawang 8. Alright. Very good. Pangilang skills niya to? Pangilan na?
Unang salang yan, hindi niya pa alam yung gagawin.
Unang salang pa lang pero pasado na agad, no?
Tama yung ginawa niya, ha?
Okay. Stop. Very good. Go!
Yan, tama yung ginawa niya, ha? Hindi niyo susundan yung ruta.
Nice. Congrats. Pasado?
Pasado, sir.
Very good. Ano masasabi mo, sir, na pumasa ka?
Salomon.
Masaya, sir.
Salomon.
Ilang taon ka na?
22, sir.
22. First time mo ba mag-MC Taxi?
Opo, first time po.
Hindi ka ba kinabahan?
Medyo may kaba naman po pero inano ko na lang po. Inisip ko na lang po na madali kahit kinakabahan.
Matagal, matagal ka ba nagbumotor?
Matagal-tagal na rin po. Nung ano, nag-18 po ako, kumuha na po ako lisensya.
Sige sir, congrats ha, ingat. Yeah.